Una sa lahat, prisoner convoy sa bansang France inambush. Binangga ng itim na kotse ang isang van habang ang mga kasama ng salarin nagsulputan. Pinalibutan pa nila ang convoy. Kung sino ang target ng pag-ataking yan at iba pang detalye sa ambush, ihahatid maya-maya. Magandang umaga ngayong May fifteen, kasama ang buong pwersa ng News five.
Narito na ang mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
Ginawang pag-leak ng umano'y usapan sa pagitan ng isang Chinese diplomat at opisyal ng militar tungkol sa kasunduan sa Ayungin Shoal, pinaiimbestigahan na sa N B I.
Ikalawang civilian resupply mission ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea umarangkada na.
Bilang ng batang Pilipino na hindi nag-aaral umakyat na sa halos labing isang milyon ayon sa P S A.
Lalaki sa Quezon City arestado matapos halayin ang sarili niyang anak. Suspect languna sa alak, nakadrugs din daw.
BostonCeltics muling nalusutan ang ClevelandCavaliers sa Eastern Conference semifinals. O K C Thunder tinalo ang Dallas Mavericks para itabla ang kanilang serye.
At kakasa ka ba sa pagbitin kung ang premyo ay bangus?
Pinaiimbestigahan na ng Department of Justice sa N B I ang mga foreign diplomat na lumabag sa batas kasunod ng posibleng pangwa-wiretap ng Chinese Embassy sa sinasabing usapan umano ng isang tauhan nila at opisyal ng A F P. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Matapos pumutok ang issue sa umano'y audio recording na hawak at nileak ng Chinese Embassy, inatasan na ni Justice Secretary Boying Remulla ang National Bureau of Investigation o N B I na magsagawa ng malalimang investigasyon kaugnay sa mga ilegal na aktibidad ng mga foreign diplomat sa bansa. Unang pumutok ang posibleng paglabag ng Chinese Embassy sa Anti-Wiretapping Act nang lumabas sa isang pahayagan ang transcript ng umano'y usapan ng isang opisyal ng A F P at Chinese diplomat tungkol sa New Model Agreement sa Ayungin Shoal. Sa ilalim ng Vienna Convention, hindi basta-basta pwedeng kasuhan ang mga diplomat, pamilya nila at maging mga empleyado ng isang international organization dahil sa tinatawag na diplomatic immunity. Pero ayon kay Remulla, bagamat may mga pribilehiyo na kaakibat ang pagiging diplomat, tungkulin din daw nilang igalang ang mga alituntunin sa ating bansa.
Kaya mananagot pa rin daw sila kung makikitaan ng anumang violation. Wala pang tugon ng Chinese Embassy sa mga pahayag ni Remulla. Pero ang Department of Foreign Affairs naman, naglunsad na rin ng sarili nilang investigasyon. Habang sa Senado, naghain na rin ng resolusyon si Senator Francis Tolentino para magsagawa ng investigasyon in aid of legislation kaugnay sa posibleng wiretapping. Una na rin sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na dapat paalisin agad sa Pilipinas kung sino man ang nasa likod ng audio recording. Suportado yan ni National Security Advisor Eduardo Año na gusto na rin palayasin ang mga Chinese diplomat dahil sa paglabag umano sa diplomatic protocols. Pero babala ng China, posibleng maapektuhan nito ang relasyon nila sa Pilipinas. Dapat daw hayaan ng gobyerno ang mga diplomat nila na gawin ang kanilang trabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
At kaugnay nga po ng sinusulong na investigasyon sa Senado tungkol dito sa posibleng pangwa-wiretap ng Chinese Embassy, makakapanayam natin ngayong umaga si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga po sa inyo, Senator.
Ay, mga taga-subaybay.
Senator, para po sa inyo, gaano po kalaki ang isyong ito kaya kayo nag-file ng resolution para magkaroon po ng hearing?
Ma- malaki po itong isyong ito kasi lumalabas po ito hindi lang uh, simpleng uh, pag uh, lapastangan sa ating batas, Republic Act four two zero zero, but as a serious diplomatic breach na ginawa kung sino man ang gumawa ng uh, embassy ng China.
Mm-hmm.
So this is a serious violation of the Vienna Convention on Diplomatic Relations.
Mm-hmm. Kung sakasakali binanggit nyo na po ano, yung, uh, yung batas, yung anti-wiretapping law, ano po ba ang posibleng uh, amendments na maisusulong nyo kung sakali?
Hindi po amendments. Uh, siguro po to kung merong uh, tamang uh, yung resulta ay mag- magtuturo na merong uh, violation talaga, ang marirecommend po ng Senado dyan ay to expel the person involved.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Yan, uh, declaration of persona non grata. Hindi po baka. Mm. The existing international law po dyan, signatory po na so pag dineclare natin persona non grata kung sino gumawa niyan, automatic pagpauwiin na po yan, palalabasin na po yan ng Pilipinas.
Mm-hmm. Yung kung sa yung sa hearing po, pag na-schedule po ito, may plano na po ba kayo ng uh, may list na po ba kayo ng mga ipapatawag niyong resource persons?
Hindi ko naman pinangungunahan yung chairman.
Mm-hmm.
Siguro po, uh, yung ilang personnel ng Chinese Embassy, patawag, ilang, ilang personnel ng Department of National Defense, ang National Security Council, at uh, ilang personnel din po ng Department of uh, Foreign Affairs na banggit ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung sinasabi niyo, Senator, kanina, no, na if ever baka kailangang i-expel, no, itong ilang mga uh, opisyal ng Chinese Embassy. Uh, dati po kasi may ganyan ng panawagan for other issues, pero hindi po ba yan parang extreme? And then the point of the Chinese Embassy, they're saying na hayaan yung kanilang mga diplomatic officials to do their job?
Alam nila yung violation eh. Uh, noong twenty eighteen, ang nagkaroon din ng ganyang uh, incident between uh, the United Kingdom and Russia. In-expel po ay twenty-three Russian diplomats.
Mm-hmm.
Uh, meron din pong incident niyan sa U S noong twenty eighteen. Ang in-expel po ng U S is sixty Russian diplomats. So nangyayari na po yan. Marami na pong pangyayari ganyan. Ang, ang China at Australia, marami rin pong in-expel na Chinese diplomat sa Australia nung nag-wiretapping din po sila.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sa tingin niyo po, hindi naman to makakaapekto ng negatively sa relasyon po ng Pilipinas at China?
May epekto po yan, pero kung hindi po natin gagawin yan, eh, paulit-ulit pong gagawin yan.
Mm. Mm-hmm. Okay, marami pong sal- mm.
Kailangan patunayan muna. Kailangan patunayan muna.
Okay, marami pong salamat, Senator Francis Tolentino.
Itinanggi ng Bureau of Immigration na may anomalya sa pag-i-issue nila ng student visa sa mga Chinese na nagpupunta rito sa Pilipinas. Pero para sa isang mambabatas, malinaw na may nakikinabang sa sistema. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Walang anomalya sa student visa ng mga Chinese student. Yan ang iginiit ng Bureau of Immigration matapos questionin ni Surigao del Norte second District Representative Ace Barbers ang dami ng mga nabigyan ng student visa sa mga Chinese. Kamakailan lang, napag-alamang mahigit labing-anim na libong student visas ang nilabas ng Bureau of Immigration para sa mga Chinese noong twenty twenty-three.
Sa tingin ko meron at malaki ang sindikato dyan, no? Uh, dahil ito ay may katumbas na halaga. Uh, hindi naman pwedeng uh, uh, ibigay nila ng libre yan.
Nauna nang iminungkahi ni Congressman Barbers kay Pangulong Bongbong Marcos na ibasura ang Executive Order two eighty-five. Sa Executive Order, pinapayagan ang pag-convert ng tourist visa sa mga foreigner para gawing student visa. Pero sa kabila nito, naniniwala ang B I na lehitimo ang kanilang pagbibigay ng visa.
Tiningnan po natin on the ground yung mga na-issue po na visa. Wala naman po tayong nakitang kakaiba or anomalya po. We check po kung sila ay nag-aaral talaga dito sa Pilipinas. We check their derogatory records kung itong mga ito ay may mga kaso or mga fugitives from justice. Doon po sa extensions ng kanilang visas, tinitingnan po natin yung grades nila doon sa past two semesters or yung trimesters po.
May dalawang paraan daw para makakuha ng student visa ang isang foreigner. Una, sa pinakamalapit na Philippine Embassy o consulate sa kanilang lugar. At ang pangalawa, ang pagpunta rito sa Pilipinas sa pamamagitan ng tourist visa at saka papalitan ng student visa sa ilalim ng E O two eighty-five. Pero paglilinaw ng B I, hindi ang mga estudyante ang magpapakonvert nito, kundi ang mga paaralan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Naglayag, naglayag na ngayong umaga ang ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea ng Atin Ito Coalition at live mula sa Zambales, nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, good morning. Kamusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Andre, good morning. seven thirty nga nang magsimulang maglayag ang mga volunteer at mangingisda mula rito sa Matalvis Port patungong West Philippine Sea para sa civilian mission. Madaling araw pa lang, nasa Matalvis Port na sa Masinloc, Zambales ang mga volunteer nakasama sa ikalawang civilian supply mission sa West Philippine Sea. Tinatayang aabot sa two hundred volunteers ang kasama sa civilian mission. Limang civilian boats at isang daang maliliit na bangka ang makikiisa sa paglalayag. Dala nila ang mga ipapamahaging tulong sa mga mangingisdang Pinoy sa Panatag Shoal tulad ng pagkain at gasolina. Una nilang gagawin, maglagay ng mga boya habang binabaybay ang exclusive economic zone ng bansa. Nanindigan ng Atin Ito Coalition na lehitimo ang gagawin nilang paglalayag sa Panatag Shoal. Magkahalong emosyon naman ang nararamdaman ng mga volunteer at mangingisda. Narito ang kanilang mga pahayag.
A prayer for the day is that we'll have uh, fine weather and that the spirit that we prayed for and we experienced during the Masters today will, will prevail. The spirit of peace, of calm.
Masaya po kami dahil sinamahan nyo kami. Parang uh, lalakas yung loob namin pumunta sa laot.
Andre, bagamat hindi kasamang nag-organisa, magpapadala pa rin daw ang Philippine Navy at P C G ng mga sasakyang pandagat para bantayan ang convoy sa Biyernes namang inaasahang matatapos ang civilian mission. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio.
Pumalo na sa halos labing isang milyong kabataan ang hindi nakakapag-aral sa Pilipinas. Base po sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, sa mahigit forty-two million na Pinoy na edad, Pinoy na edad lima hanggang dalawampu't apat na taon, nasa ten point seven million ang out-of-school youth o hindi nag-aaral. Base po yan sa ginawang population at housing census ng P S A noong twenty twenty. Lumabas din sa parehong report na mahigit thirty-two million ang mga batang nag-aaral pa. Sa bilang na yan, pinakamarami ang school attendance sa Bicol Region, habang pinakamababa naman sa Bangsamoro Region.
Bukas na huhulihin ang mga jeep na hindi sumali sa kooperatiba at korporasyon para sa P U V Modernization Program. Ayon sa L T F R B, kolorum na ang turing sa mga P U V na yan. Sa datos ng ahensya ay nasa apatnapung libong jeep pa raw ang hindi umanib sa mga kooperatiba. Hindi bababa sa fifty thousand pesos ang multa sa mga mai-impound na kolorum na jeep. Masususpende rin ang kanilang lisensya. Handa na raw ang impounding area ng L T F R B sa mga mahuhuli.
Expect po namin by May fifteen, totally mawawala na po sila sa kalye. And we're hoping that by May sixteen, seventeen po, we would have our first batch ng mga pwede namin pong huliin. And we have already been moni- uh, having talks with the P N P who will be helping us in the operations.
Sa gitna ng matinding traffic sa Metro Manila, gusto pa ng Department of Transportation na padamihin pa ang bilang ng mga pasaherong sumasakay ng mga ferry. Kabilang na rito ang mga electric ferry na pwedeng maging alternatibo sa transportasyon. May kinakausap na raw ang D O T R para sa naturang inisyatibo. Dagdag pa ng D O T R, pinag-aaralan na rin ng Asian Development Bank kung paano makakatulong sa pagpopondo ng programa. Kasabay nito, inaasahan ng matatapos ngayong taon ang pag-aaral tungkol sa posibilidad na makakapagtayo ng ferry system na daraan sa Manila Bay, Pasig River, Marikina River at Laguna de Bay.
Sa ibang balita, asahan na ang mas mataas na singil sa inyong bill sa kuryente ngayong Mayo. Apatnapu't anim na sentimo ang patong sa kada kilowatt hour ngayong buwan. Ibig sabihin, magkakaroon ng dagdag na siyamnapu't dalawang piso sa bill ng mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour. Higit dalawang daang piso naman ang itataas ng bill para sa mga umaabot ng five hundred kilowatt hour ang konsumo. Paliwanag ng Meralco, tumaas ang generation charges o yung singil ng mga supplier sa pagpoproduce ng kuryente. Napansin din daw ng Meralco na dumami ang bumili ng aircon noong nakaraang buwan, kaya babala ng kumpanya, posibleng tumaas ulit ang singil sa susunod na buwan kung aakyat pa ang demand sa kuryente.
Susunod, dalawang sospek sa panghahalay ng mga sarili nilang kaanak arestado sa Quezon City.
Mas maraming pag-ulan, asahan na raw ngayong humihina na ang epekto ng El Nino.
At convoy na magdadala sana ng isang notorious drug dealer sa kulungan, inambush ng mga kasamahan ng kawatan sa France. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Arestado ang dalawang pusher sa buy-bust operation sa Maynila. Ang isa sa mga sospek pinaghahanap din matapos umanong masangkot sa patayan. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Himas rehas ngayon ng kapwa pusher na sina Jason at Joshua matapos mahuli sa buy-bust operation sa Baseco Compound sa Maynila. Sa tulong ng isang informante, nagkasa agad na operasyon ng mga pulis. At nang magpositibo sa droga, agad pinalibutan ng mga pulis ang mga sospek. Nakuha mula sa dalawa ang mga sachet ng hinihinalang shabu. Aabot sa tatlong gramo ng droga ang nasa bat na may street value na twenty thousand pesos. Nakuha na din sila ng baril na kargado ng mga bala. Aminado naman sina Joshua at Jason sa pagtutulak pero itinanggi nilang sa kanila ang nakuhang baril.
Ganon katagal ka nang nagbebenta ng illegal na droga?
Tagal na rin, sir.
Mga ilang taon na, kuya?
Isang taon.
Lumabas naman sa investigasyon na bukod sa pagtutulak, sangkot din daw si Mingote sa patayan. Namukhaan kasi siya ng mga pulis mula sa kuha ng C C T V na tumatakas matapos ang pamamaril sa Baseco ilang linggo na ang nakalipas.
Makikita ho natin na dala-dala pa ho nila yung, yung baril na kanila pong ginamit. Kanilang pinatay, hindi daw ho yata ito nakapag-remit. Kanila hong uh, binaril sa uh, malapitan po yung tao.
Itinanggi naman ni Mingote na sangkot siya sa pagpatay.
Bakit po kayo nandun sa lugar na yun ng mga oras na yun?
Napadaan po.
Pero nakita kayo sa C C T V, sir, tumakbo po kayo.
Ayun po, sir, may pumutok ng baril, sir.
Nasa kustodiya na ng Baseco Police sina Mingote at Montaliana na naharap ngayon sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Sa Quezon City naman, isang jeep ang bumangga sa hilera ng mga concrete barrier. Ang driver, paiba-iba ng dahilan kung bakit siya nadisgrasya. At nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Yupi ang harapan ng pampasaherong jeep na ito matapos sumalpok sa hilera ng mga concrete barrier sa EDSA Corner Congressional Avenue sa Quezon City kagabi. Halos pumagitna na sa kalsada ang dalawang concrete barrier na yan sa lakas ng pagkakasalpok. Kwento ng isang rider na nakakita sa disgrasya.
Ah, ang alam ko dito mag-U-turn yan eh. Eh mabilis siya, hindi na nakontrol. Ayun. Okay naman. Ang inaano ko lang yung tama yung motor ko.
Mabuti na lang at agad nakapagpreno ang rider kahit hindi siya nasapul ng tumalsik na barrier. Kwento naman ng jeepney driver sa mga responding rescuer, nawalan ng kontrol ang jeep.
Binangga talaga yung dalawang barrier. Mabilis eh. Kaya tumilapon yung barrier eh. Sabi, nawalan daw ng preno. Yun ang sabi.
Tumanggi na magbigay ng pahayag sa kamera ang driver ng jeep, pero sa kwento niya sa News five, may iniwasan siya ang motorsiklo kaya't bumangga. Mabuti na lang at walang nasaktan sa disgrasya. Iniimbestigahan na ng Q C P D Traffic Sector ang naturang insidente. Nahaharap naman sa reckless imprudence resulting in damage to public property ang driver ng jeep. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Arestado ang dalawang suspect sa magkahiwalay na insidente ng panggagahasa sa Quezon City. Ang isa sa mga suspect hinalay ang sariling anak matapos malasing. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sobrang sakit po sa akin. Hindi ko po expect na magagawa ko po yung gano'n.
Napaiyak na lang ang lalaking ito nang ipasok ng mga pulis sa kanyang selda sa Quezon City. Inaresto siya matapos gahasain ng kanyang menor de edad na anak. Sa kanyang pinapasukang trabaho sa Cubao, inaresto ng mga pulis ang suspect. Ayon sa mga pulis, Lunes nang mangyari ang panggagahasa. Lasing daw noon ng suspect.
Nakareceive po tayo ng uh, tawag mula po mismo sa ating uh, barangay na meron pong uh, biktima ng uh, panggagahasa. Accordingly, nakainom po siya nung ginahasa niya yung uh, kanyang anak na wala po during that time ang kanyang nanay.
Napag-alaman din na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang suspect. Labis naman ang pagsisisi ng ama sa nangyari. Sa hiwalay na operasyon, naaresto rin ng isa pang suspect sa panghahalay. Sa pagkakataong ito, mismong pinsan naman ng suspect ang biktima. Hay na hay raw sa droga ang suspect nang halayin ng kanyang pinsan. Matapos ang krimen, nagtago pa ang suspect bago matunton sa kabilang barangay. Umamin din sa huli ang suspect.
Aminado po ako. Hindi ko po alam talaga, sir, eh. Naka droga po ako nun, ma'am, eh. Hindi ko po alam tumatakbo sa isip ko eh. Kaya po nagawa ko yan.
Nasa kustodiya na ng Q C P D Station nine ng mga suspect na mahaharap sa reklamong statutory rape. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Minomonitor ngayon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang bawat biyahe ng private helicopter ng pugante na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa C A A P Davao Air Traffic Control Center, huli nilang namonitor na lumipad ang chopper noong nakaraang linggo. Pero walang nakalistang pangalan ni Quiboloy sa sinumiteng manifesto. Wala pang nilalabas na hold departure order laban sa pastor. Kaya hanggang monitoring lang sa chopper ang pwedeng gawin ng C A A P. Nagtatago ngayon si Quiboloy dahil sa kasong child abuse at human trafficking.
Mas malaki ang tsansang umulan ngayong araw ayon sa PAGASA. Posibleng makaranas ng kalat-kalat na pag-ulan sa Cagayan, Cordillera at Aurora dahil sa pag-iral ng shear line. Nakikita ring magkakaroon ng pag-ulan pagdating ng hapon hanggang gabi sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Para naman sa heat index forecast ngayong araw, posibleng pumalo ng forty-seven degrees Celsius ang damang init sa Dagupan City, Pangasinan, forty-six degrees Celsius naman sa Pili, Camarines Sur at Roxas City, Capiz, habang forty-five degrees Celsius sa Bacnotan, La Union at Virac, Catanduanes.
Susunod, Kai Sotto balik bansa na para sa paghahanda sa laban ng Gilas Pilipinas sa Olympic qualifiers.
BostonCeltics, isang panalo na lang ang kailangan para bumalik sa Eastern Conference Finals matapos talunin ulit ang ClevelandCavaliers.
At pabitin sa isang piyesta sa Bulacan, hindi pera, hindi candy, kundi bangus ang papremyo. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng mga balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Patay ang isang lalaki matapos sagasaan at saksakin pa ng isang trans woman sa Texas sa Amerika. Ang suspect, hinalikan pa ang biktima bago patayin. Yan at iba pa sa ulat ni Gerard de la Peña.
Sisilipin lang sana ng sesenta y kwatro anyos na lalaking ito kung may nakuha ba siyang sulat. Nang bigla siyang sagasaan ng kotse. Tila di pa nakontento ang driver at inatrasan ng biktima. Matapos managasa, bumaba pa ang trans woman na suspect at binalikan ang nakahandusay na lalaki. Pumatong pa siya, hinalikan at saka paulit-ulit na sinaksak ang biktima. Sinubukan pang tumakas ng salarin gamit ang kotse, pero nang di mabuksan ang pinto ay tumakbo na lang palayo ang suspect. Sa kasunod na manhunt, naaresto ang trans woman na si Karen Fisher. Palaisipan pa ang motibo sa likod ng krimen. Inihahanda na ang reklamong murder at assault laban sa suspect. Palabas na sana ng toll booth ang van na yan sa France nang banggain ng itim na kotse. Bigla namang nagsulputan ng mga lalaking nakaitim at tinutukan ng mga sakay ng convoy. Nang makalapit, binuksan nila ang van at saka sinagip ang isa pala nilang kasama. Nang makuha ang target, dali-daling tumakas ang mga salarin. Sa investigasyon ng mga pulis, isang notorious sa drug dealer ang sakay ng convoy. Dadalhin na sana siya sa kulungan nang mangyari ang ambush. Patuloy ang manhunt sa drug dealer na si Mohamed Amra o kilala sa tawag na The Fly at kanyang mga kasama. Mala Fast and Furious naman ang eksena sa Peru. Isang humaharurot na truck kasi ang tinutugis ng mga pulis. Sa kuha ng isang C C T V, makikitang bumangga pa ang truck sa police mobile habang tumatakas. Tuloy sa pagharurot ang suspect, pero bumangga ito sa poste ng ilaw. Pinalibutan pa siya ng mga pulis, pero nang ayaw sumuko, dito na siya binaril. Dinala sa ospital ang suspect na tinamaan ng bala sa dibdib. Ayon sa mga otoridad, posibleng kasama ang suspect sa sindikato na sangkot sa pagnanakaw ng mga cargo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Posible maglaro para sa Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifier si Phil-Am Big Man A J Edu. Malapit na raw kasing gumaling ang kanyang injury sa tuhod habang naglalaro sa Japan B-League. Magandang balita ito para sa national team, lalo't kakailangan nila ng tangkad laban sa mga European teams. Balik bansa naman ang isa pang big man na si Kai Sotto na naglaro din sa B-League. Magpapahinga lang si Kaiju ng ilang linggo bago mag-ensayo kasama ang Gilas sa Olympic Qualifiers.
Hawak na ng BostonCeltics ang commanding three one series lead kontra sa ClevelandCavaliers sa kanilang Eastern Conference semifinal matchup. Iyan ay matapos nilang maungusan ng Cavs sa Game four, one oh nine to one oh two. Hindi naglaro para sa Cleveland ang dalawa sa top players nitong sina Donovan Mitchell at Jarrett Allen dahil sa kani-kanilang injuries. Babalik na ang serye sa Boston para sa Game five sa Huwebes. Tabla naman, nasa two two ang serye ng Oklahoma City Thunder at Dallas Mavericks. Nanguna si Shai Gilgeous-Alexander sa one hundred to ninety-six na panalo ng Thunder matapos magtala ng thirty-four points at eight rebounds. Naging factor din ang onseng sablay na free throws ng Dallas. Babalik ang serye sa Oklahoma City para sa Game five sa Huwebes din.
Kwelang-kwela para sa netizens ang pabitin sa pista sa Hagonoy, Bulacan.
Mm-hmm.
Tignan niyo ito mamaya.
Ito lang kasi, di, alam nyo, di lang kasi pang
<laughs> Oo.
Oh.
merienda, kundi pang ulam yung pinag-aagawan ng mga residente.
Tama, sa mahal nga naman kasi ng bilihin ngayon. Grabe, di ba? Siguradong sasakay rin kayo sa trip na to. Eto.
Imbis na candy o chichirya, literal na up for <laughs> grabs ang mga sariwang bangus. Sa pista po yan sa Barangay Santa Cruz. Sigang ready na yan dahil may kasama na rin itong seasoning.
Palaban naman ang mga residente na pataasan ng talon para makapitas ang pang-ulam. Di nagtagal, nahulog ang pabitin at kanya-kanyang kuha na ang mga naglalaro.
Well, success naman ang isa sa mga residente. Oh, ang daming nakakuha. Talon sila ng talon dyan. Oh, na, nakasungkit ng uh, isang pirasong bangus. Hirit ng mga netizens, sana ganito din daw ang pabitin sa mga pista sa kanilang mga lugar. Sigurado bang walang pera dyan? Kasi, <laughs> pero tinan mo, oh, talon, oh, oh.
Hi!
Grabe, talon, no? Talon.
Solved naman, oo. So pag kumuha ka, ang sasabihin mo, I'm dying inside to hold you.
Oo. Da.
<laughs> Pinilit.
Eh, okay. Ano, tinalo ka dun sa daddy joke.
<laughs> Natawa, natawa siya.
Tinalo ka.
Hindi ko kinaya si Jess.
<laughs>
Ngayon, ngayon ko lang po kasi narinig yung mga ganong banat ni Jess.
Oo nga, oo
Jess,
So, sa mga batang di nakagets, Google nyo na lang po.
nga, oo. Oo, dying inside.
<laughs> Ah.
Oo, dying.
katay mo, katay mo, bago tayo magpaalam.
Sayaw gusto mo?
Oh,
I'm
I was
yeah.
dying inside.
dying inside. Oh, sayaw nga dapat eh.
Okay. At yan po, yan na po ang mga impormasyong dapat
Sayaw, oh, yan.
Tama na.
ninyong malaman.
<laughs>
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.
Ito naman po, mga dapat abangan sa inyong paboritong morning kasalo, ang Good Morning Kapatid.